Ngayon, umuulan pa rin dito sa Bacolod. Meron daw super typhoon. So mula kagabi hanggang ngayong araw, eh, umuulan pa rin. Ayan. May order na ako ng Grab. Meron akong batch order, dalawa. Kukunin natin sa Jollibee. So ngayon, i-deliver yung mga pagkain na yon. Pero titingnan din natin kung alin ang mga lugar dito so nalubog na sa tubig o binabaha na. Magkita tayo sa daan.
Punta na tayo dito sa merchant natin sa Jollibee. Doon tayo kukuha ng first booking natin ngayong umaga. So, maulan-ulan pa rin, no? Ayan, baha na dito sa part ng Sum-ag. Ayan, baha na siya dito kasi yung tubig, eh, walang madadaanan kundi dito lang talaga. Okay. So dito na part sa likod ng Sum-ag, Purok Sanggot. <laughs> Purok Sanggot, ano pang purok ba to? Curaville. Oo, yun, sa Curaville pala. So yun, baha na dito mga amigo. Umapaw na sa kalog or sa kanal nila. Hanggang doon sa San Sebastian. Ako po. Ito San Sebastian na pala yan. Okay. Mamaya makita natin kung ano pa yung mga part ng Sum-ag ang medyo mataas na yung tubig na bumabaha na. Kunin muna natin yung order natin para mai-deliver na sa dalawang customer. Ayan, oh, yan sila, oh, yung mga may kulay red. So, pipick up muna tayo at i-deliver. Ayan. Jollibee. Ayan, kunin na natin yung order natin dito, mga amigo. Pang 663, pang 706, dua. Oo. Ayos na tayo. Shout out kay Gisrel, ah. <laughs> Lagay muna natin dito yung soft drinks para hindi siya matapon. Ayan sila. Okay. So tapos na tayo dito. Na-pick up na natin yung order sa Jollibee. Deliver na tayo.
So dito tayo, malapit lang to. As in malapit lang. <laughs> Eh, wala nang nagtitinda ng talaba ngayon dahil maulan. And so first drop off natin ay dito sa ilalim ng akasya. Uy, yun na nga. Lagpas na tayo. Ito pa rin <laughs> akasya. Okay. <laughs> 663. Morning. <laughs> Hello, sir. Okay, thank you. Alright, 663 is done. Okay. So doon tayo sa okay. Ang next natin is nasa San Sebastian Phase 2. Okay, dito tayo dadaan sa may baha. Tingnan natin kung gaano kalalim yung tubig dito. Yun, no. Ah, okay. Malalim na nga siya, no. Tingnan nyo naman, mga amigo. Hindi ako tutuloy dyan. Dito tayo, kakaliwa tayo dito. Dahil may mababa ng konti ang tubig dito sa kabila. Sa likod ng Coraville. Alam ko naman na may pagka-amphibian to si Click. <laughs> Eh, wag na natin i-risk doon sa medyo mataas na part. Dito lang muna tayo sa mababang konti, ha? Yan, sublubog na yung mga gamit nila. Iba. Dito nga eh, medyo mataas na rin pala yung, tingnan mo, lagpas na ng step board ko. Pero tama lang yan, okay lang yan. Basta importante hindi siya mamatay. Ayan. Alright. Pagkatapos nito, change oil na. <laughs> Kasi change oil lang, change oil agad. Di ba? At change ng gear oil din.
Buti wala namang baha. Bumaba na yung tubig sa kanal namin. Yun ang bahay namin. <laughs> So, dito, ba, magpas pa ng konti. <laughs> Dito tayo dadaan. Ito yung phase 2 ng San Sebastian. Dito sa Purok KBS, San Sebastian. Phase 2. Okay, yun. And shout out sa iyo, amigo. Siguro pinasok na rin ng tubig yung ibang kabahayan dito kagabi. Mukhang naglilinis yung iba. Alright. Saan ba tayo? Tin Ku. Alright, dito tayo dadaan. Mukhang
Oh no!
okay. Sige. Baha na nga dito, no? Ayun. Dito na tayo sa pin ng customer. So, tawagan lang natin. Saglit. Yan, at hindi pa siya sumasagot. <laughs> Andito pala siya. Ha? Nga?
Ang data, way na gani.
Ah. Tilagay ko tin. Ti regalado mo na di. <laughs>
Uy ko pa na-update ako grabe ano.
Sige lang, miss.
Thank you again.
Thank you, miss. Oh, may part na baha diri sa aton, diri sa San Sebastian, kuan na taas ng tubig. Sa may Bima na yon. Pag ang ginagawa kuan sa lakyan bala, pato sa Abunan, taas na. Wala eh. Wala kami suga sa Piyak San Sebastian. Yes. Alright.
Boom!
Okay, babalikan natin dito yung mataas na tubig. Hindi na sila makakalabas dahil mataas na nga tubig dito. <laughs> Natakot na. <laughs> Alright, completed na yung first and second order natin. So lalabas tayo dito sa Sacred Heart Memorial Park. Tingnan mo naman, binabaha na ang memorial.